Maymay Entrata, cover na nga sa Spotify Music. Ayun, at uh, feature pa ni Spotify sa Twitter. Bakit po natin nasabi? Kasi nadaanan po natin si Spotify featuring yung Maymay Entrata na very grateful, mapasalamat. Ah, ang tawag doon. Marunong magpasalamat na puso na nagsasabing salamat daw at uh, nagbibigay pa nga daw itong uh, uh, inspirasyon sa kanya para gumawa pa ng more kanta, hindi lang para sa mga Pilipino, kundi sa mga taong nakikinig sa mga music niya outside the country. Narito po Marydale Maymay Entrata with Spotify Philippines. Let's go, Maymay!
Hello po! Ako po ito si Maymay Entrata, your equal cover artist of the month. It makes me keep going po talaga to making more music and explore different kind of genres. It helps me to connect po sa mga listeners po, not just here in the Philippines, pati po sa ibang bansa through my music po. Kaya maraming maraming salamat.
Ayun oh, hindi ko binasa ng maigi. Yung kaya, kaya pala, mali ako, hindi ko mahanap yung interview na yun ni Maymay. Kasi nga po, uh, pa-teaser lang pala yun. Ang sabi pala doon ay, uh, pwede kayong makinig sa mga musika ni Maymay sa Spotify. Kung kaya, kailangan nyong kumuha ng Spotify uh, application para marinig po ninyo ang mga kanta ni Marydale Maymay Entrata sa Spotify Philippines. Congratulations, Maymay! Sabi ni Maymay Dreamers three days ago, the Kabigera is ending the year with a bang. Kasi nga po, uh, pangatlong billboard na po ito ni Maymay. Una ay ang billboard niya um, uh, nabigay ng uh, Equal Philippines din. Pangalawa ay yung binigyan siya ng fans niya ng uh, billboard dyan din sa Times Square, Uh, with her song Chada Mahigugma. And then itong pangatlo ay ang uh, billboard na ito na bigay ng Eco Philippines para kay Maymay Entrata as cover um, featured artist of the month sa December, last month of the year po yan. Kaya nandyan po siya sa Times Square for now para ipakilala sa U S of A na hayun, bumigay nga, nagbigay nga ng ingay itong si Marydale Maymay Entrata with her song Chada Mahigugma sa Equal Philippines. Kung kaya, ayun, congratulations Maymay, and they are even wishing and praying na mabigyan pa ng pang-apat na billboard itong si Maymay for the year twenty twenty-three. Pero uh, dahilan sa, ayun, sampung araw na lang po at matatapos na ang twenty twenty-three, kung magawa man yan ng um, Mga fans ni Maymay, hindi natin alam. Pero for now, we are contented with three billboards in one year para po kay Marydale Maymay Entrata. So ayan, congratulations Maymay. Sabi ni Maymay Dreamers, Maymay Entrata is the first Filipino artist to be uh, the cover of Spotify uh, Equal Philippines twice. Ayan po, and at the same year. Congratulations Maymay Entrata. We are so proud of you. Ayan. So yan po ang uh, link na yan ay uh, isinagot po ng uh, grupo ni Maymay, Kamaymay Loves ni Maymay Entrata, sa Star Pop Philippines nung kinongratulate. Kinongratulate nila si Maymay on that very day na itinaas itong billboard ni Maymay sa Times Square, New York City. Dahilan sa finalo up nila po yan, uh, kung ano nga ba ang status dahilan sa um, alam nila na ma, dahilan sa na-featured nga si Maymay sa Equal before uh, inilagay ang pangalan niya at ang mukha niya dyan sa Times Square ay uh, kinatok na nila ang bawat uh, pinto ni Star Pop Philippines and Rocky Rock Santos. Baka mahuli na naman dahilan sa last time ay talagang one week muna bago uh, ipinakilala ng Star Pop Philippines na nagkaroon nga itong si Maymay ng Equal billboard dyan sa uh, Times Square, at kung hindi pa nila nakita yun sa Times Square, uh, nakita ng fans, na ispatan ng fans, ay hindi pa malaman ng buong fans ni Maymay na yun nga, nasa billboard na pala si Maymay one week ago. Kung kaya, they make it for uh, the last time na ginawa nilang na, na hindi nila napansin ito. Kung kaya ngayon ay, ayun, on the very day na tinaas itong billboard ni Maymay ng Equal Philippines, Spotify Philippines, dyan sa Times Square, agad-agad na kinongratulate naman ng Star Pop Philippines. Bumawi po sila kay Maymay Entrata. So, congratulations Maymay! Rocky Rock Santos, of course, hindi rin po nagpahuli dahil dyan ay sabi nila, love ka na namin, Mister Rocky Rock Santos. Yan ang sabi ng mga followers ni Maymay Entrata pagkatapos nilang maispatan din si Rocky Rock Santos na nag-congratulate kay Maymay Entrata with her second uh, uh, cover uh, billboard diyan po sa Times Square, New York City. Ayan po, Marydale Maymay Entrata, still on Backstage Pass Live High Stream. Ayun po, may mga pinang uh, promote pa si Spotify Philippines na mga Filipino talent, Filipino singer uh, sa kanilang um, website. Kung kaya dalawin nyo na lang kung sino-sino yon uh, dahilan sa Siyempre, busy-busy tayo para i-update yung mga followers ni Maymay sa kung ano nang nangyayari sa kanyang buhay. Si Maymay po ay uh, two days nang nasa Boracay, Philippines. At uh, ayun, nag-island hopping yata si Mary J. Maymay Entrata uh, with her friends and family. Ayan, nag-vacation na po, vacation na po time. Vacation time na po ay Maymay Entrata at ayun, wala na yatang trabaho for the rest of the whole uh, week. Hindi natin alam kung babalik ba agad si Maymay sa Kaminilaan para sa ASAP natin to next Sunday, mga kaibigan. So yes, for now, wag po kayong mag-atubiling uh, bumoto. Pag dumaan daw sa feed nyo itong uh, pa-reminder ni Maymay Dreamers, pina-remind daw niya kayo na hanggat hindi nyo na-receive ang your vote has been counted, diretso lang po, antayin po ninyo na matanggap nyo yung message na yan bago kayo mag-vote uli. At gamit yung mga email ninyo sa wish one oh seven point five dot com Wish Awards para po sa kategory ni Maymay, na kung saan kalaban niya dito si Maris Racal, Inamore at saka si S B nineteen with Maymay song Chada Mahigugma. So ayun, kung may time kayo, bumoto po kayo. Ang sabi dito, Wishclusive Pop Performance of the Year, S B nineteen Ginto, uh, Maymay Entrata, Maris Racal, and of course, Inamore. Ang sabi dito, kailangan antayin nyo ang resibo ng inyong pagboto. Vote summary. Wishclusive Pop Performance of the Year, Maymay Entrata, Auto Deadma. Ah, Auto Deadma pala ito, hindi pala ito Chada Mahigugma. Click email or Twitter to vote. Ayan, ngayon po ang pwede nyong gawin. And uh, sabi dito, may next uh, page pong lalabas sa phone nyo. Sabi, vote result, you are a few steps away from completing the online voting procedure. Please check your email for the confirmation link to have your votes validated. So, kailangan buksan nyo ang email nyo para makita nyo doon ang uh, email ng Wish, Wish uh, website para po ma-validate po ang boto ninyo. Huwag niyong hayaang bumoto kayo pero hindi nyo binalikan ang email ninyo kasi po sayang po at ma maging water lang po ang pagboto nyo kasi mawawala lang po siya. Kailangan nyong buksan muli ang email ninyo para ma-confirm po ang pagboto ninyo para ito ay balido. O, di ba? So, on the next page, ang sasabihin po sa inyo ay vote result. Your vote has been counted. Thank you for being part of the Wish one oh seven point five Music Awards. So, i-press nyo ang okay. So, dyan po, paano po magboto? Punta po kayo sa Wishclusive Pop Performance of the Year uh, sa website nila. Tapos, um, i-select nyo si Maymay Entrata with Auto Deadma. Tapos, punta kayo sa email ninyo para i-check kung uh, pumasok ba ang pagboto ninyo to confirm para po ma-validate ang pagboto ninyo. At antayin nyo po ang message na, yes, your vote has been counted. Thank you for being part of the Wish one oh seven point five Music Awards. Ayan po. So, i-press